Okay, ito ang dumating ngayong araw na to. Dalawang Vornado na ganitong type tsaka isang tower top na Vornado. Okay. Talagang pag ganitong Vornado, madumi, hindi mo malinisan hanggang maraming tinatanggal dyan. Okay, testingin natin tong puti. Okay, ibang klase yung switch niya. Ayan, number three niya. Number two. Number one. Mahina. Okay, linis to tsaka capacitor. Palakasin pa natin yan. Tapos ito, itim. Yan. Baliktad kasi yan eh. Yung unang press mo, number three, yun yung malakas. Pero hindi yan malakas, oh. Ito number two. Naku, hina. one. Oh. Okay, walang kasing hina. Capacitor yan, tsaka linis. So, ito yung mga maliliit na junior size na Vornado. Yung ginawa natin nung isang araw, yung ganito kalaki. Okay, ito ano naman tong Vornado Tower na to. On natin. Okay, naka number three siya ngayon. Hindi ganun kalakas. two. Ayan, one. Ah, nasa two. Mahina. So, one. Mahina. three. two. Ito, ano ba itong switch na to? Oh, madumi din. Wala naman tumutunog. Hina, number one. Oh. Wala naman tumutunog. Dumi na rin ang loob nito. Okay, sige. Ayun. Ayun, pagpamamatay, tsaka siya tumutunog. Observe natin. Off. Inusungpong. Okay, check natin.